Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa kailangan na nga daw i-trade si Klay Thompson ng Dallas Mavericks. At ang balita naman patungkol sa trade ni Michael Porter Junior, tara na at pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa kailangan na nga talagang i-trade ng Dallas Mavericks si Klay Thompson. Well, alam naman nga po natin sa ngayon, na hindi maganda ang nilalaro ng Dallas Mavericks dahil na rin naman sa kanilang kasalukuyang standings ngayon sa Western Conference, five wins at fourteen losses. Yan nga po mga kabowlers, ang kasalukuyang sitwasyon ng Dallas Mavericks ngayon. Since hindi na nga po mga kabowlers, nagkakaroon ng Dallas Mavericks ng improvement sa kanilang laro ay literal na kakailanganin na nga talaga nilang i-trade si Klay Thompson, dahil hindi na rin naman nga ito nakakatulong sa kanilang team bilang shooting guard. Mahina nga po ang depensa ni Klay, walang cuts, walang rebound at higit sa lahat hindi gaanong nag-click ang pagiging spot-up shooter niya. Kung titignan nga natin ng mabuti kapag nga po nasa five-man lineup si Klay Thompson sa Dallas ay literal na humihina ang depensa nila at bumabagal ang rotation. Kaya naman masasabi natin mga kabowlers na isa talaga ito si Klay Thompson sa problema ng Dallas Mavericks. Bukod pa dyan, isa din sa kanilang mabigat na problema ay ang pagkakaroon nila ng hindi kumpletong lineup. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balita patungkol sa trade ni Michael Porter Junior Sa ngayon nga po mga kabowlers, kagaya nga ng ibang team, ngayon isa din ang Brooklyn Nets sa nakakaranas ng struggles. Yes mga kabowlers, ang Brooklyn Nets nga po ay nasa ika pa ng trese sa Eastern Conference bracket na may record na three wins na may kasamang fourteen losses na masasabi na mukhang masasayang lang nga po ang kanilang season ngayon. Since naibalita nga po na mainit si Michael Porter Junior sa pagpunta sa Warriors, ay marami nga dito mga kabowlers, mga fans ang nagsang-ayon dahil na rin naman upang mabigyan pa si Michael Porter Junior ng pagkakataon na makabalik pa siya sa pagiging championship contender at hindi masayang ang kanyang talento bilang magaling na player sa liga. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, napakalaking bagay para sa Warriors na makuha itong si Michael Porter Junior Sa kasalukuyan nga po nag-a-average nga po itong si Porter ng twenty-four point eight points, seven point six rebound, at may kasamang three point two assist per game na masasabi nating malakas ang maidudulot nitong impact para sa Warriors. Anong masasabi nyo mga kabowlers? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.